Talaga bang hindi kita pwedeng pakiusapan?
Hindi!
Talsik mo lumalaway! Uy, ang pogi-pogi niya, oh!
Bantayan mo mabuti yan! Yes, boss.
Aray!
Bakit?
Sakit ng legs ko eh.
Masakit yung legs mo? Eh, mama, mama, tulungan niyo naman ho si Sally, oh. Pinupulikat siya eh. Eh, eh, ang gamot yata dito yung masaheng malakas. Eh, mahina lang po ako eh. Ikaw na lang magmasahe sa kanya, oh.
Baka naman niloloko niyo lang ako.
Mama.
Kawabanga!
Ikaw na naman!
Buhay ka! Mabuti na lang, buhay ka!
Hanggang dito ba naman sinusundan mo pa ako? Hindi ba alam kinikidnap na nga kami?
Ay, tulong! Ah, ah, pwede pakibuhat?
Eh, mama naman!
Buhat. Ayan.
Ba?
Kaya nga kita sinundan eh. Dahil gusto kitang iligtas sa mga kumidnap sa'yo. Cora, maniwala ka naman sa akin. Kailangan isuli kita sa mga tao naghahanap sa'yo. Dahil napakalaking pera ang mamanahin mo.
Magkano?
Sampung milyon piso.
Abay, sasama ako. Saan sila?
Eh, marami pa kalaban eh. Sige, magtago muna kayo. Sige, tago, tago.
Halika na.
Sige, sige. Bilis, bilis, bilis!
Ano ba? Antayin niyo naman ako. Diyos ko, wala tayong ginawa ko dito tumakbo.
Saan kayo pupunta?
Ay, Diyos ko, tatandang chicharo bulaklak.
Pedro, sinabi ko sa'yo, napakaliit ng mundo para hindi kita makita. Asan ang nakaw niyo sa akin?
Bigay mo na kasi.
Akin na yan.
Oh, yan, tabla na tayo, ah.
Anong tabla? Yero to. Nasaan yung mga alahas? Ang mga batong hiyas? Ang kwatro vidas? Akin na!
Amin to eh.
Akin na ngayon yan!
Bambi!
Abraham! Katapusan mo na!
Akin na yan!
Pedro, takbo ka na! Eh, lighter lang pala yan eh!
Dito!
Pedro!
Kinakain ako ng lupa! Kinakain ako ng lupa! Basurahan pala ito. Pedro! Pedro! Asan si Pedro? Ha?
Ayan o!
Nasaan si Pedro? Saan ito? Pedro!
Hoy! Hoy, Pedro! Nasaan ka na? Hoy, Pedro! Lumabas ka dyan!
Naman to mo, sabi mo kakain tayo sa labas.
Sa labas na nga tayo eh.
Eh sabi mo, dinner by the candlelight eh.
Oh, kandila. O yan, ang dami oh.
Ang sabi ko, sa may casino tayo kakain.
Casino? Ayan. May, may, may music.
Well, pasensya na kayo. <laughs> Gamul tong kasama namin eh.
Hindi, hindi. Okay lang yun.
Ah, uh, I hope you don't mind.
Hmm?
Sino ba siya?
Ah, siyang...
Kaibigan namin.
Hmm?
Huh? Kaibigan? Kaibigan?
Ay, um, Peaches, si Marlene nga pala.
Hi.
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 Hello. Hi.
Hi.
Oh, order na kayo.
Uh,
Waiter!
Waiter! Waiter! Ayan. Okay.
Ay, isa nga ang... Ay,
Patay.
Eh, kayo bang patay?
Hindi, oh.
Eh, eh, ba't meron kang tali?
Masakit ang ngipin ko. Ah, masakit.
Patayin nga.
Oh, ito ba, Mino?
Hmm. Eh, listahan na abulo ito eh. Mamaya na yan.
Eh, oo, mamaya na yan. Parang, parang mainit ah.
Oo nga eh, nararamdaman ko rin.
Mainit, no? Mainit.
Tol, ayun oh.
Uy!
Ay! Ay!
Policarpio Patuarin. Hmm? Eh, dalawang, dalawang taon na pala siyang patay. Ba't hindi niyo pa naililibing?
May tatlo pa pong hinihintay galing sa abroad.
Um, kamag-anak?
Mga asawa po niya.
Oh.
Ha?